Alam mo yung pakiramdam na bigla na lang napapaisip ka sa nakaraan? Namimiss ko yung college life ko, yung barkada, yung dating ako. Pero sandali lang, hindi mo naisip, hindi naman talaga yung nakaraan ang namimiss mo. Ang hinahanap mo ay yung sarili mong nawala doon. Isipin mo nga, nung college ka, walang mabigat na responsibilidad, walang bills na kailangang bayaran, walang pressure na magtagumpay agad. Masaya ka lang, puno ng tiwala, parang kaya mong gawin ang lahat. Tapos biglang nag-graduate ka. At doon na nagsimula. Sunod-sunod na pressure, trabaho, bills, expectations ng pamilya. Parang ang bigat-bigat ng mundo sa balikat mo, 'di ba? May kaibigan ako, fresh grad din. Lagi siyang bumabalik sa dating tambayan nila sa campus. Akala niya makakabalik siya sa dating saya. Pero alam mo, sinabi niya, "Kahit nandito ako ulit, iba na eh. Hindi na pareho yung pakiramdam. Kasi hindi na ako yung dating ako." Kaya nga kahit makita mo ulit yung dating lugar, kahit makasama mo ulit yung dating barkada, iba na talaga. Hindi dahil nagbago sila, kundi dahil nagbago ka na. Pero alam mo, hindi yan dapat ikinalulungkot. Hindi mo kailangang pangarapin yung dating ikaw. Pwede mong buuin ulit ang sarili mo. Mas matatag, mas totoo sa sarili, mas handa sa buhay. Hindi mo kailangang bumalik sa nakaraan para maging masaya. Ang kailangan mo lang ay tanggapin kung sino ka ngayon at unti-unting buuin ang bagong bersyon ng sarili mo. Yung bersyon na hindi natatakot harapin ang mga pagbabago. Kasi ang buhay, hindi siya tungkol sa pagbabalik. Tungkol siya sa pagsulong, sa pag-unlad, sa pagtanggap na okay lang magbago, okay lang lumago. Ikaw, ano ang talagang hinahanap mo? Yung lugar ba? Yung tao? O yung dating ikaw na masaya at walang takot? Kung gusto mo pang marinig ang mga ganitong kwento tungkol sa muling pagbabalik sa sarili, i-follow mo ang AfterGrad PH. I-share din sa comments kung ano ang nararamdaman mo. Minsan, ang pinakamahalagang hakbang sa pagbabalik sa sarili ay ang pag-amin na nawawala ka. Salamat sa pakikinig. Hit that subscribe button para sa mas marami pang ganitong usapan. Hanggang sa muli!